Noong Holy Week 2025, ilan sa mga celebrities ay piniling mag-relax at magpahinga muna. Saan sila pumunta? The Philippine Showbiz List presents Holy Week 2025 Escapades ng mga celebrity. Dingdong Dantes and Family. Masayang nagbakasyon sa Japan ngayong Holy Week ang Dantes Squad para i-celebrate ang 6th birthday ng bunsong anak nina Dingdong at Marian Rivera na si Sixto. Heart Evangelista. Kahit puno ang schedule, nagawa pa rin ni Heart na pagsabayin ang business and pleasure sa Singapore ngayong Semana Santa. Sa Instagram, makikita ang abala siya sa pagtatrabaho kasama ang mga kilalang brand. Hindi naman solo flight si Heart sa kabuuan ng biyahe dahil ilang araw lang ang lumipas, sinundan siya ng kanyang asawang si Chiz Escudero at mga stepkids na sila Chessie at Kino para sa isang mabilis na pagbisita sa Universal Studios. Carla Abellana. Nagbakasyon sa isang beach si Carla kasama ang kanyang pamilya. Anne Curtis. Pahinga muna sa trabaho si Anne na tila tradisyon na ang mga ibang bansa tuwing Semana Santa kasama ang pamilya. Ngayong taon kasama niya ang inang si Carmen at nakababatang kapatid na si Jasmine. Siyempre, hindi nawala ang mini-mini Anne si Dahlia na cute sa kanilang matching outfits habang namamasyal sa Korea kung saan una sa nilibot nila ang Lotte World Adventure Theme Park. David Licauco. Chill muna si David Licauco sa beach. Sa isang post sa kanyang Instagram account, ibinahagi ni David ang ilang pictures niya habang nagre-relax sa beach sa isang private luxury resort. Hindi mawawala ang hilig niya sa fitness at exercise kaya sinubukan din niyang sumali sa isang session ng pickleball. Sanya Lopez. Ang Japan ang napiling destinasyon ni Sanya. Sa kanyang Instagram post, bakas na talagang ine-enjoy niya ang Holy Week break sa pamamagitan ng paglilibot sa ilang tourist spots tulad ng Nagoya Castle na sinabayan pa ng mga nagagandahang cherry blossoms. KC Concepcion. Mukhang fresh at renewed si KC sa kanyang bakasyon sa Amanpulo, Palawan. Sa kanyang Instagram account, ibinahagi niya ilang litrato na nagpapasilip kung paano niya ginugugol ang Semana Santa kasabay ng kanyang 40th birthday habang ninanamnam ang puting buhangin at mala turquoise na tubig na kilala ang lalawigan. Nagkaroon din si KC ng isang birthday boat adventure mula Amanpulo patungo sa kalapit na Manamoc Island kung saan nakatira ang mga lokal. Doon bumili siya ng sariwa at wild caught na higanteng isdang maya-maya para ihanda sa kanyang birthday dinner. Bukod dito, bumili rin siya ng mga cute na hinabing basket bags bilang souvenir. Isa pa sa nagpasaya kay KC ngayong Holy Week break ay ang makasama ang inang si Sharon Cuneta na lumipad mismo patungong Amanpulo para sorpresahin siya sa kanyang kaarawan. Xian Lim. Ipinagdiwang ni Xian ang kanyang bakasyon ngayong Semana Santa sa Egypt kasama ang kanyang kasintahan na si Iris Lee. Sa Instagram, makikita ang dalawa na magkasamang nag-post para sa isang litrato na may tanawin ng isang napakagandang pyramid sa kanilang likuran. Nagkaroon din ng pagkakataon si Xian na masilayan at hangaan ang kilalang Great Sphinx of Giza at sinubukan ang tandem skydiving.
EA Guzman and Shaira Diaz. Tuwang-tuwa ang engaged couple na sina EA at Shaira sa kanilang biyahe sa South Korea. Sa Instagram, nagpost ang dalawa ng isang cute na litrato sa harap ng bahay ni Ryu Sanjay mula sa Lovely Runner. Nagkaroon din sila ng memorable moment sa isang tulay na lumabas sa 2521. Bukod sa bakasyon, nagkaroon din sina EA at Shaira ng photo and video shoot para sa kanilang nalalapit na kasal. Sofia Andres. Fun Under the Sun ang napiling bakasyon ni Sofia kasama ang kanyang pamilya at mga kaibigan sa isang beach sa Cebu. Puno ng breathtaking sunset shots at beach moments ang kanyang Instagram feed habang nagpapahinga siya sa tabi ng dagat. Kasama niya sa espesyal na sandali ang kanyang anak na si Zoe at ilang miyembro ng pamilyang Miranda. Vice Ganda. Pahinga muna sa kabila ang trabaho si Vice at talagang sumaglit ang bakasyon. Kasama kanyang Becky Squad na sina Chad Kinis at MC, tumulak sila patungong Coron, Palawan para sa weekend getaway. Sa isang social media post, pinasaya ni Chad ang mga fans sa pamamagitan ng isang groovy kasama si Vice at ilang non-showbiz friends. Naghatid naman ng good vibes ang nakakatawang dance video nila ni Vice. Kasama rin sa kanilang bakasyon ang kapatid ni Vice na si Christina Tina Viceral na bahagi rin ng masayang tropa. Camille Prats. Ang Instagram feed ni Camille ay napuno ng masasayang beach photos at bonding moments kung saan ay nagtipon-tipon ang Prats family para sa isang masayang reunion. Benjamin Alves. Nagkaroon ng tahimik at makahulugang oras si Benjamin kasama ang kanyang asawang si Chelsea Robato. Ginawa pang mas espesyal ang kanilang bakasyon ngayong Semana Santa dahil pinagdiwang nila ang holiday sa Taipei, Taiwan. Vina Morales. Baon ang kanyang summer-ready body, pinakita ni Vina ang magandang tanawin ng Cala del Sol, Siaton sa Palay City, Negros Occidental, kasama ang kanyang mga kaibigan at ang kanyang anak na si Siana. Mariel and Robin Padilla. Biyaheng Singapore sina Robin at Mariel kasama ang dalawang anak na sina Isabella at Gabriela. Julia Barretto. Talagang ninanamnam ni Julia ang Holy Week break at lumipad patungong Casablanca, Morocco upang magnilay-nilay. Sa kanyang Instagram, makikita ang ilan sa kanyang pinagkakaabalahan tulad ng paglilibot sa Hassan II Mosque. May kuha din siyang larawan sa dalampasigan kasama ang isang kabayo. Jhong Hilario. Time out muna sa trabaho si Jhong at nilaan ang Semana Santa sa kanyang mag-ina. Kasama ang anak na sina Sarina at partner na si Maya, sila lumipad patungong Japan. Jackie Gonzaga. Living the Meteor Garden Fantasy ang ginawa ni Ate Girl Jackie ngayong Semana Santa na napiling bumiyaheng patungong Taiwan. Kylie Verzosa. Out of the country muli ang destinasyon ni Kylie ngayong Holy Week kung saan ay ginugugol niya ito sa California sa kanyang Coachella trip. Sue Ramirez and Dominic Roque. Para sa kanilang first Holy Week together, kasalukuyang nasa Thailand naman ang rumored couple na sina Sue at Dominic. Small Laude. Ngayong Semana Santa, pinili ni Small ang isla ng Siargao bilang kanyang destinasyon kasama ang pamilya at mga kaibigan tulad ni Karen Davila.
Pauleen Luna and Vic Sotto. Kasalukuyan na sa Hong Kong ang mag-asawa kasama ang kanilang pamilya para sa isang tahimik at makabuluhang Holy Week getaway. Sa Instagram, ibinahagi ni Pauleen ang mga larawan at video ng kanilang bonding moments kapiling ang kanilang mga anak na sina Tali at Baby Mochi. Cassy Legaspi. Pinili ni Cassy na ilaan ang Holy Week break niya sa isang tahimik na isla. Sa kanyang Instagram, makikita ang ilan sa kanyang beach photos. Nadine Samonte. Masasabing espesyal para kay Nadine ang Caramoan Island sa Camarines Sur dahil ito ang palaging napipili niya bilang destinasyon tuwing Semana Santa. Ayon nga sa kanya, sobrang nahumaling siya sa ganda ng lugar at tiniyak na dito ulit raw siya sa susunod na taon. Kasama kanyang asawang si Richard Chua at ang kanilang mga anak na sina Titus at Harmony. Ivana Alawi. Ngayong Holy Week, pansamantala munang lumayo si Ivana sa ingay na hatid ng Kamaynilaan. Sa kanyang Instagram, ibinida niya ang ilan sa kanyang nagagandahang vacation photos and videos mula sa seafood capital ng bansa, sa Roxas City, Capiz. Kalad Karen. Pahinga din muna sa work si Kalad Karen at ninamnam ang bakasyon sa Ahangama, Sri Lanka. Korina Sanchez. Buhay probinsya muna ngayong Semana Santa si Korina kasama ang kambal niyang sina Pepe at Pilar sa Roxas City. Khalil Ramos and Gabbi Garcia. Sina Gabbi at Karylle ay tumakas patungo sa kahanga-hangang isla ng Siargao. Makikita sa Instagram account ni Gabbi ang ilang kuhang larawan at video, pero isa sa mga nagpakilig sa lahat ay ang kanilang sweet moments kung saan binida ni Gabbi si Khalil dahil sa nag-uumapaw na pagiging green flag ng nobyo.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!